Lainghugna sa pagkunhod sa presyo sa mga produktong petrolyo lauman ugmang adlaw. Alang sa detalye, kami nga Mar Alawan. Magbalita. Sakto sa habon. Lauman nga ugmang adlaw, Nobyembre 14, 2023, laing hugna na usab nga adunay pagkunhod sa presyo sa produktong petrolyo. Kini base sa impormasyon nga gipagawas sa Oil Industry Source karong adlaw, Nobyembre 13. Kahibaluan nga halos sa gunso na nga ang pagkunhod sa presyo sa produktong petrolyo o gani subli na usab nga mokunhod pa kini. Lauman nga ang presyo sa gasolina mukabat na sa punto si tinta centavos kada litro ang pag us, -us ni ini. Samtang ang kerosene mukabat sa 2 pesos o 30 centavos ang pag-us-us kada litro ni ini o 3 pesos usab ang pag-ubos sa presyo kada litro sa diesel. Nasairan nga ang kumpanya sa clean oil mo patuman sa maong rollback og mga adlawa sa may alas dusi uno ang takna sa Samtang ang sea oil sa may alas 6 ang takna sa buntag o ingon man ang petrogas sa may alas 6 ang takna sa buntag. Saktong balita, kami Mar Alawan sa 1047 Music Best, Radyo Sakto Pagadian. Giingong pagpaluyo ni kanhing presidente Duterte sa planong uh, destabilization uh, sa gobyerno fake news uh, matod pa ni Go ani ang report Balita sakto sa Habon Fake news matod bang ba ni impormasyon uh nga si kanhing pangulong Rodrigo Duterte ang nagpaluyo sa plano ng destabilisasyon sa gobyerno. Sumala kang Christopher Bongo, sinati niya ang kaning presidente og dili nini mahimong siya ang magpaluyo sa maong nikatag nga planong destabilisasyon planta. Nagdo si Go nga nasayod ng daan ang mga armadong kusog sa Pilipinas kung kinsa gayod ang ana sa likod sa plano o ang intelligence community ang nasayod kung aduna ba gayud kalambigitan si kanhing presidente Duterte Ginugang paniya nga si Duterte usag ka abogado o og nasayod na kini kung unsa ang sakto sayop pa o kini musunod matod pa sa rule of law. Kampanti sigo Go nga wala sa kiniiya o istilo sa kaning presidente ang pagbangita o gumot o dako ang pagtaho din sa demokrasya sa chain of guman sa kagustuhan sa katawahan. Hangyo ka nigo sa mga nagpakatag sa mga fake news nga undango na ang pagguba o pag-intriga sa relasyon sa kansamtangang administrasyon o di kaning presidente Duterte. Saktong balita ni Kamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian.